Maganda yan.
Ito ang gusto mo? Sigurado ka? Ito na ang gusto mo?
Ano ID mo, ma'am?
Sigurado ka? Ganito ang gusto mo? Ah, deal or no deal? Pera o kahon?
Pwede naman.
Ha? Pera o kahon?
Kahon.
Pera o cellphone?
Cellphone.
Ha?
Pera.
Deal? Cellphone na lang. Ah, sige.
Ito, 1 to 8 na 1.
Huling tanong, pera o kahon? Ano? Ah, kahon na lang. Ah, sige, cellphone na lang. Palagyan natin ng tempered glass. Ganito kakapal. Okay lang? <laughs> Ha? Ito yung ating bibili na cellphone para sa'yo, no? Oh, Kuya Tano, ito na yung bago mong cellphone, ha?
Ito yung case.
Oh, ang ganda, oh. Bagong bago. Ingatan mo to, ha? Ilagay mo itong case. May tempered glass na rin.
Kapag
Oh, check mo. Check mo. Bilhan natin din ng SIM card para matawagan mo na yung chicks mo. Ano? Anong gusto mong sabihin sa nagbigay?
Salamat po. Dahil nagkaroon po ng bagong cellphone.
Ingatan mo na to, ha? Kahit saan ka pumunta, dalhin mo, ha? Huwag mong iiwan, lalo pag tutulog ka, ha? Para hindi manakaw. Ah, bayaran mo na. Para maiuwi na natin, no?
1, 2, 3.
Ah, hawakan mo na ito. Hawakan mo na yan. Hawakan mo na itong bagong cellphone mo. Ayos? Ayos? <laughs> Ah, SIM card. Lagay mo dyan.
Yes, may bagong cellphone ako.
<laughs> Ayos. Huwag mong iiwan-iwan yan, ha. Tara, uwi na tayo.
Yung nasa iba.
Kuya Tano, meron ka ng bagong cellphone. May nagbigay sa iyo para ikaw bilhan ng bagong cellphone.
Brother, mas maganda pa po ito doon sa una ko pong cellphone.
Mas maganda yan.
Opo.
Oo, mas maganda talaga yan. Kaya ang bilin ko sa iyo, Kuya Tano, ingatan mo na yan, ha.
Opo.
Huwag mo na yan kung saan-saan mo iiwan yung bagong cellphone mo. Yan ay magagamit mo sa pag-aaral. Pag yan nawala, problema mo na naman. Wala kang magagamit sa pag-aaral mo. Anong gusto mong sabihin?
Nagpapasalamat po doon sa nagbigay. At iingatan ko na rin po itong cellphone ko. At mag-aaral na rin po ako ng mabuti.
Tama yan, Kuya Tano. Mag-aral ka ng mabuti ha. Ingatan mo na yan ha. Meron na yung SIM card. May tempered glass na yan. May charger na yan. Ayos ba?
Ayos na po.
Masaya ka ba?
Opo.
Gamitin mo na yan ha. Bukas may pasok ka na. Magagamit mo na yan. Maliwanag ba?
Opo.
Nasaan? Ay.
May bagong cellphone na si Kuya Tano.
Nandiyan ka pala? Kailan ka ba dyan?
Kanina po narinig ko yun.
Ah, narinig mo. May bago ang cellphone eh. Kanina wala ka dito eh. Sinama ko eh. Oh, may bagong cellphone ng Tito Tano mo.
Ayos na.
Ayos?
Parehas na kami.
Parang ikaw naman ang mas masaya eh <laughs> kaysa sa kanya. Ha? Binilang ko na Winlove para hindi siya manghiram sa'yo. Para hindi naman ikaw mamroblema. Okay ba?
Okay.
Ingatan mo, Tano, yan ha. Ingat at ako'y uuwi na. Magpapahinga na ako.